Kapwa-tao.
Ito ang coffee ni Ading.
Marunong ka makipag sa sa mo.
Ayaw niya magpakita ng face.
Dapat marunong ka makibagay, ganun, sa mga estudyante mo.
Ito naman ang coffee din ni Fadir. Ah, hindi. Chocolate pala.
Ah, mas okey nga.
Ang sarap mga beshi. Try it.
Okay na ako. Ah, pag ano kailangan.
Hello mga beshi! Isa na namang mapagpalang araw sa ating lahat.
Naku, si nanay.
Kami po ay nandito na naman sa isang shopping mall, ah, sige sa S M. Bibili ng pangregalo ni Henry. Ito po, so nakikita nyo ay nandito kami sa food court. Kakain muna kami dito sa may S A L O. Titingnan namin mga beshi kung masarap.
So mga beshi, yan ay order ng kanyang tita pero kinain niya dahil favorite niya. At nagugutom na siya. Hmm. Ano order ni Hanra? Ano order ni Hanra? Bulalo, di ba? Bulalo?
Bulalo?
Bulalo!
Ah, akala ko papaitan.
Ha? Bulalo, hati na lang kami doon. So, anong okay lang? Ha?
Eight.
Ay, eight daw. Sa salo.
Kasi ano, anghang.
Ah, maanghang. Hindi, ten siya. Kung hindi maanghang. So, i-rate natin mamaya.
Ito yung napili namin kainan kasi para mga lutong bahay siya. Mga Filipino foods. So how do we pronounce ba ito? S A L O or Salo? Salo? Hindi niya na nahintay ang kanyang order.
Ano nalaman?
So ito yung kanyang, actually order ito ng kanyang tita.
Mamaya ka na, busog ka na pag dumating yung order mo.
Uh, inunahan niya na lang kasi gutom na siya. Ito may, uh, ano to? Uh, ensaladang talong.
Masarap? Okay naman.
Hindi nila nilagyan ng asin.
Ah, wala asin. Okay yan, healthy yan.
So, order arrived. Good for three persons.
Okay na? At saka wala tayo.
Kalasa niya lang yung sa ano.
Niluto ko? Ano?
Eto, meron silang pasili and patis with calamansi. The aftermath, mga beshi. So, it means na masarap siya. Kaya, ayan, said na said. Pahipahinga muna tayo mga beshi. At yan, observe ko na maraming umorder dito sa sale or Dai, ano, ano, ano papanoorin natin? Sa Christmas? Horror gusto ko. Kung pwede si Handra ha?
Kaya open?
Ha? Hawakan mo to. So, nandito kami sa Surplus, mga beshi, at mamimili daw si Handra ng pang Christmas. Saan yung sinukat mo? Maluwag? O sa, sa... Ano
Earn
Pati ito ha?
pulburon, Day?
rewards, cashbacks, and miles when you use your credit card today.
Pati ito?
Ano ba yung binigay ni ate doon? Pinipi?
Meron ba siya ibigay?
Good day, shoppers!
Hindi, yung dati binigay niya, nagustuhan niya nga. O, assorted ata yun eh.
Visit the S M Store's Currency Exchange Center for all of your foreign exchange
Baka yan, ganyan, assorted.
Pero hindi siya Goldilocks.
needs. Trade foreign banknotes and get real-time forex rates in U S dollar, Japan yen, Hong Kong dollar, Australian dollar, Canadian dollar, Singapore dollar.
Pero yung lagay mo
So ito mga beshi, ang haba na ng pila. So ako nakapila na habang sila ate ay medyo namimili. So ito, nandito na ako after uh, five minutes mga beshi. Siyempre ang inyong beshi ay pakending-kending muna. Wala pa masyadong tao kasi uh, maaga pa ngayon, eleven pa lang. Pero napansin ko mga beshi na padami na siya ng padami.
ano, merienda.
Wait lang.
Tayo konti na lang.
Oo. Kay Papa.
Kaya sumabalik mo, gusto mo naman ito aso?
Oo nga ano. Ayan, oh, yung mga lengua.
Ano?
Pag bumili sila ng lima, may free na isang lengua de cabra.
Ano linggo?
Ayan, ito, ito, ito. Yan, yan, yan. Masarap yan eh.
Pwedeng ano, pare-parehas pwedeng aso.
Ito ganito kaso, pag yan ay binalot, day, hindi na yan ma-appreciate.
Oo, hindi na, hindi na ma-appreciate. Ano? Kay Hansan, ay kay ano, kay Aston?
Oo.
Ilan? Ano dyan?
Oo. Ano, hindi, day. Parang mas, parang mas bet niya ang mga chocolate or something ganon.
Ma'am ka,
Ito na lang.
Yan, ano yan?
Oatmeal eh. Choco oatmeal, okay lang.
Choco chip na lang.
eighty-six asado.
Ito, choco chip.
Yan, try natin yan. Mga beshi, nandito tayo sa may Conti's.
Ayan na.
Ang sa, at saka itong asado roll. Ilang asado roll?
Isa lang. Kaya Aston lang. Isang box naman yun ano.
Yung anim, ma'am, isang box yun.
Apo, isang piso. Sige, ma'am, mabalot mo.
Ay. Masarap ang mga cakes dito.
Kumain na kayo sa Papa?
Siguro. Ito yung mga cakes nila.
Dito kami ngayon, uh, mga beshi, sa may uh, baba ng S M, bumili ng pangregalo ni Hannah worth of four hundred. So marami din namang mabibili dito. Wish list daw kasi nung uh, nabunot niya is bracelet ata.
Free na yan. Okay. Kasi three items yung nabili mo. Wow. Bongga. May pa-free. Ano, okay na?
Yun na lang? Kasi nakabox na siya, oh.
Nakabox na.
Yun na lang po.
Tapos kumuha ka na lang dito ng free mo. Kuha ka isa dito sa loob.
O yung free mo, kunin mo na lang isang free. O, di ba mas maganda yun kasi nakabox yun, ma-appreciate niya yan.
Nakabox pa siya.
Kaysa bibigyan mo, kung ako makakabulot yun, ayoko.
Oh.
Alin ma'am yung nakuha mong free?
four fifty po lahat, no?
Apo, yan na lang ma'am free ma'am.
four hundred ba ang amount ng ano nila, di ba?
Oo.
Thank you. Yung ano ma'am wala, yan nasa
Patingin? four fifty? Magkano yan?
four fifty.
Patingin, Handra. Ibaba mo konti.
sa may letter mo.
four fifty, oh, di ba? May box pa. Oh.
Uh, bumalik kami mga beshi kasi humingi kami ng resibo. Baka kasi syempre hindi maniwala na bunot niya na four fifty yun. Ayan, nandito na kami sa bahay at magkakape na kami. Kakape na namin ang aming biniling tinapay. Asado roll.
Kasama.
O, di ba, pinikil-pikil ko na siya.
Alam mo, ang galing-galing niya. Pero ano siya, um, ang dami niyang lisensya pa.
<laughs> Ganyan kasi ang gusto ko para kumalat yung palaman niya. Ayan, ayan. Tip yan mga beshi.
Tatlo kaedad ko lang siya.
Oo.
Environmental planner siya, landscape architect. Tapos architect din siya. Tapos, <clears throat> nasa T I P siya. As in, doon na siya, ano, nag, um, ano tawag ito? Full time, ayan na rin siya, regular.
Mm.
Kasama ko para, pero mas matanda, mas, ma, mas matagal ako sa kanya sa T I P.
Okay.
Tapos naisip ko sa kanya, hindi siya nag-ano, hindi siya nag, um, eh, ayaw niya magturo sa iba. Kapwa-tao.
Ito ang coffee ni Ading.
Marunong ka makipag sa, sa mo.
Ayaw niya magpakita ng face.
Dapat marunong ka makibagay, gano'n, sa mga estudyante mo.
Ito naman ang coffee din ni Fadir. Ah, hindi. Chocolate pala.
Ah, mas okay nga.
Ang sarap mga beshi. Try it.
Na kung tutuusin, marami
Ah.